Mga kabayan pala yung nakasabay kong maglakad dito sa Hayman Park. Ganado si Pinboy kasi sweldo ngayon. <laughs> Ganado pumasok, maaga pumasok. <laughs> Ayos. Ayun talaga lagi. Masarap naman kasi talaga pagka araw ng sweldo, gaganahan ka talaga magtrabaho. Yo, what's up mga kapinboy? Pasok na naman. Alauna tayo ngayon hanggang ten o'clock ng gabi. <laughs> Mabagal tayo ngayon dahil napaaga yung labas natin ng bahay. Mamaya-maya pa yung bus. Nasa alas dose pa lang ng tanghali ngayon eksakto. Ang daan ng bus ay twelve eleven mga kapinboy. Kaya relax relax lang, hindi nagmamadali. Ayan, saktong lakad lang mga kapinboy. Bumaba na yung kahoy dito. Kaya mga kapinboy, papunta na ako ng bus stop ulit. Martes ngayon. At ang maganda ron, magde-day off na naman tayo ng Miyerkules, Huwebes. Dalawang araw. Ayun mga kapinboy, makakapahinga at makakatulog tayo ng mahaba-haba. Malapit na ang day off. Ayun. Tapos ang maganda nito, tuwing Martes ang sweldo namin. Kaya yan, magpapadala na naman tayo mamaya pagdating ng sweldo para budget sa pamilya natin sa Pilipinas. Ayan mga kapinboy, nandito na ako sa bus stop na naman. At aantayin natin yung bus three six one. May naligaw na trolley dito galing Park and Save. <laughs> Iniwan na lang. Ayun, wala pa. Mamaya-maya pa ang daan ng bus. At medyo napaaga yung ating labas ng bahay. Dito muna tayo. Okay. Makakaupo-upo pa tayo dito mga kapinboy. Ayun o. Ayan. Anong oras na ba? Check natin uli yung oras. twelve oh seven na pala. Ay mga kapinboy, maya maya lang dadaan na yung bus three six one. Ilang araw na makulimlim lagi. Ayun, makulimlim na naman ngayon. Makulimlim ang langit. Hindi pa naman ako nagdala ng payong. <laughs> Sana hindi umulan mamaya pag uwi ko. Ayan, silong muna tayo, wala pa naman.
Wala pa yung bus. twelve ten na. Ay, saan yung card natin? Yun. <laughs> Kala ko nasaan yung, yung card natin mga kapinboy. Handa ko na. Baka biglang dumaan. Sana wag umulan at wala akong dalang payong. Malayo-layo pa naman yung tatawiran ko sa Hayman Park. Walang masisilungan dun. Mga kapinboy, parang babagsak nga yung ulan. Magde-day off na naman bukas. Magpapahinga lang ako sa day off ko. Makabawi ng tulog at uh, panay pang umaga natin ng mga nakarang araw. Kulang-kulang lagi sa tulog. Ayan, kaya babawi tayo. Tanghali na tayo magigising. <laughs> Sabay ganun. Ayan, bawi ng tulog, bawi ng pahinga. At uh, talaga namang hindi biro ang trabaho natin dito. Talagang trabaho talaga mga <laughs> kapinboy. Siyempre sinusuklian din natin yung per hour na bayad ng kumpanya sa atin. So talagang susuklian mo rin talaga ng saktong trabaho. Trabaho talaga dito, walang petiks-petiks. Kaya <laughs> ayan, uh, para sulit yung per hour na bayad sa atin. Uh, mga Pilipino talaga masisipag. Dito na ako mag-aantay sa labas para sakto pagdaan eh, parahin na natin. Malapit-lapit na yon mga kapinboy. Ito ang Weymouth Road, Manurewa. Dito ako madalas mag-vlog pagpapasok sa trabaho. Tayo lang natin. Ayan na. Nakikita ko na yung nguso ng bus. At pababa na rito. Ay, paakyat na rito. Minsan maraming estudyante ang sakay nito pag ganitong oras eh. Parahin ko na mga kapinboy. Ayan mga kapinboy, nakasakay na tayo ng bus. Biyahe na naman tayo papuntang trabaho. Wala pala masyadong pasahero ngayon. Martes. Konti lang kami, siguro mga apat lang kami pasahero sa bus.
Ay mga kapinboy, biyahe na tayo papuntang M I T. twenty-five minutes ang biyahe mula bahay. Bumagsak na nga yung ulan mga kapinboy. Umuulan na. Sana pagdating ko ng Hayman Park, eh, tumila. Wala akong payong. Ayan oh. Pumapatak na ang ulan. Ay mga kapinboy, biglang nagbago yung ano. Biglang tumigil yung ambon. Biglang tumigil yung ambon, uminit naman ngayon. Pabago-bago ng panahon dito sa New Zealand. Uulan ngayon, maya-maya iinit na naman. Ang lakas naman ng init ngayon. Kanina makulimlim tsaka maulan. Malapit-lapit na tayo sa M I T. Ah, ano na lang, mga five minutes na lang mga kapinboy. Malapit-lapit na tayo. Tayo sa M I T mga kapinboy. Mabuti umaraw na. Grabe.
Kanina umuulan-ulan eh. Ayun mga kapinboy, baba na tayo. Thank you. Ang ganda ng sikat ng araw mga kapinboy. Dito tayo dadaan sa Hayman Park. Time check tayo. twelve thirty-eight mga kapinboy. May oras pa tayo. May twenty minutes pa tayo. Dito na tayo sa shortcut sa Hayman Park. Tuwing Martes napapansin ko maraming mga ano, maraming estudyante sa M I T. Tuwing Martes. Ayan o. Dito sila tumatambay sa park. Tapos may mga nakaupo rin doon. Ayan mga kapinboy, nandito ako ngayon sa Hayman Park. Dito tayo sa shortcut papuntang trabaho. Ilang araw din tayo hindi nakadaan dito kasi nag-uulan. Doon tayo dumadaan no, sa parking lot ng M I T sa kabila. Ngayon dito naman. Kanina umuulan-ulan na eh. Nasa bus ako eh. Pagdating dito, maya-maya uminit na. Ang ganda na. Ay mga kapinboy, ang ganda rito. Napakaliwalas ng Hayman Park. Oh. Ayun, so pupunta na ako ng trabaho. Diretso na tayo. Ay mga kapinboy. At shortcut lang tayo dito. Nakakamiss din yung Hayman Park. Nakakamiss din dumaan dito. Ilang araw din tayo hindi nakadaan. <laughs> Sunod-sunod kasi yung ulan.
Ayun mga kapinboy, buti sumikat yung araw. At wala tayong dalang payong. Hindi ako nakapagdala ng payong. Sweldo ngayon, Martes, kaya ganado tayo. <laughs> Sabay ganun. Ganado tayo magtrabaho ngayon dahil sweldo. Eh mga kapinboy, lilipad na naman ang ating sweldo mamayang hapon mga kapinboy. Lilipad na naman sa hangin. Yun mga kapinboy, medyo maaga-aga pa. twelve forty-one pa lang mga kapinboy, daan muna tayo dito. Wala tayong maipapakain na tinapay mga kapinboy. Ayun, nag-iisa lang siya. Ayun, dalawa. Dalawang bibe. Dati nagpapakain ako dito eh. May mga isda rito eh. No, wala na. Ayun mga kapinboy, akit na tayo rito. Pasok na tayo sa trabaho. Ayan, dumaan lang tayo saglit dun mga bibe. Pasok ko. <laughs> Ayan mga kapinboy, papunta na tayo trabaho. At mga kabayan pala yung nakasabay kong maglakad dito sa Hayman Park. Ayun. Tatawid na tayo dyan sa Lambie Drive mga kapinboy. At anong oras na ba? Time check. Time check ulit tayo. twelve forty-three. Sakto mga kapinboy, maaga pa tayo. Ayun. Ganado si Pinboy kasi sweldo ngayon. <laughs> Ganado pumasok, maaga pumasok. <laughs> Ayos. Ayun talaga lagi. Masarap naman kasi talaga pagka-araw ng sweldo, gaganahan ka talaga magtrabaho. Gigising ka na maaga, alis ka sa bahay na maaga. Makakapasok ka na maaga. Agahan natin kasi sweldo ngayon. Diba? Talaga <laughs> ganado pagka sweldo. Mga kapinboy, nandito na tayo sa Lambie Drive. At tawid na tayo dito sa tawid na tayo dito sa Lambie Drive mga kapinboy. Paubusin muna natin yung sasakyan.
Yun, tara. Ayan mga kapinboy. At nandito na tayo. Nakadaan na naman tayo dito sa shortcut natin papuntang trabaho. Mamaya pagdating kaagad ng sweldo, sa application ko lang ipapadala sa pamilya ko sa Pilipinas. So lilipad agad yun mga kapinboy. Magtitira lang tayo ng budget pang isang linggo, pambili ng pagkain, pamasahe dyan sa bus card ko, at ibayad ng upa sa bahay. Yun ang nangyayari linggo-linggo mga kapinboy. Nagtitira lang ako ng budget ko pang isang linggo. Alright mga kapinboy, nandito na ako sa time zone, Zone Bowling. At maraming salamat ulit. Magkita-kita tayo pag uwi ko ng ten o'clock ng gabi.
Eight hours later.
Mga kapinboy, nandito ako sa Hayman Park. At tumatakbo ako ngayon dahil alanganin na late na ako lumabas sa trabaho. Ang dami kong ginawa. Kaya hindi na ako nakapag-vlog paglabas ko ng trabaho. Grabe, tinakbo ko hanggang dito. Malapit ako sa bus stop mga kapinboy. Huh, grabe. Kasi kaya ako tinatakbo dahil dadaan na yung bus three six one ng ten fifteen. ten twelve na ngayon mga kapinboy. Sana hindi ito. Hindi, may bus dito. Nako, sana hindi three six one to. Ayun oh, may bus oh. Tinakbo ko na mula time zone. Dito, tumawid ako ng Hayman Park. Papunta dito sa bus stop. Mabuti hindi bus three six one yun. Dito lang yun sa bus station. Ay, kasi kung hindi ko tatakbuhin, maiiwanan ako. Isang oras pa ako mag-aantay. eleven fifteen uli yung daan ng bus. Ay mga kapinboy, nandito na ako. Ay salamat. Anong bus number to? three six, dito lang din yan sa bus station. three six one yung kailangan natin. Ay, nakakapagod. Tinakbo ko mula time zone hanggang dito, bus stop.
Hindi na nga ako nakapag-vlog paglabas ko ng trabaho ko. Kasi <laughs> alanganin na kasi yung labas ko sa trabaho. Marami akong tinapos. Ako lang mag-isa ngayon. Maraming mga offline. Ay mga kapinboy, nandito na ako sa bus stop. Medyo madilim dito. At yun, mabuti naman. Upo muna tayo. Hiningal ako. Mabuti naman maabutan natin yung bus three six one. Makakauwi tayo na maayos. At hindi tayo mag-aantay ng isang oras. Yun, antayin na natin yung bus mga kapinboy. Ayun mga kapinboy, mga alas singko ng hapon dumating yung sweldo namin. At pinadala ko kaagad sa pamilya natin sa Pinas. Dahil dumating yung sahod ko ng eksakto alas singko. So sa online ko lang din pinapadala. Ang gamit ko dito ay Remitly. Dati Orbit Remit, ngayon Remitly. two dollars lang yung charge niya. Tapos kapag send mo ng pera, nandun kaagad. Hindi kamukha ng Orbit Remit na pagka-send mo ngayon, kinabukasan pa. Minsan isang araw wala pa. Medyo delayed ang ano, ang Orbit Remit. Hindi katulad ng Remitly, pagka-send mo ngayon, nandun na kaagad yung pera. So makukuha nila kaagad. So ay mga kapinboy, sakto alas diyes sa uh, ten fifteen ngayon. At habang inaantay natin yung bus, yun nga, uh, nakapagbayad na rin tayo sa upa natin sa bahay. Nakapagtabi na rin tayo ng uh, budget natin sa pang isang linggo. Kasama na doon yung kasama na doon yung bus card natin at sa pagkain. Ayun, so kompleto na tayo. Tuwing Martes yung sweldo namin. Ayun, kaya masaya pumasok pag Martes eh. <laughs> Lingguhan ang sweldo rito, weekly. Ayun na ang bus three six one mga kapinboy. Ayan, sakay na ako dito. May mga kasabay din akong pasahero. Ayun. So medyo marami-rami kami ngayon. Ayun, ang three six one, no.
No, leave it. I try my other pop business. Driver, me and uncle. Yeah. Taxi driver.
Mga kapinboy, pauwi na tayo papuntang Manurewa.
Ayan. Ang sarap, ang sarap sa pakiramdam na nakaupo tayo. Ayan, ngayon lang tayo nakaupo mula kanina pagpasok ng alauna. Ay, pag ano pala, pag break ko pala ng thirty minutes kanina. Hindi ko nga nakain yung baon ko dahil sobrang maraming ginagawa. Marami kaming naka-offline na mga arcades kaya kailangan namin uh, ayusin bago yung online. Ayan. So, mga kapinboy, nakakapagod talaga maghapon na may ginagawa. At sulit naman kasi sweldo natin ngayon. <laughs> Bukas mga pamalengke. Hindi ko alam kung sa Packet Save na lang or sa South Mall Manurewa ako pupunta. Bahala na kung anong maisipan bukas. Basta mag-ano ako bukas, mag mamimili ako ng pagkain. Stock sa isang linggo. Bigas. Eh hindi, may bigas pa pala ako. Mga ulam, ganun. Ulam, tinapay, mga biskwit, at kung ano-ano pa. So yun mga kapinboy. Hu, hu, hu. Buti naabutan ko yung bus three six one. Hindi na ako nakapag-vlog paglabas ko ng trabaho dahil hindi na kinaya ng oras ko eh. Mga ano na ako lumabas dun eh. ten eight na ako lumabas sa trabaho. Eh, malayo-layo ang Hayman Park. Medyo malaki yung Hayman Park. Tatawirin ko pa yung Hayman Park. Kaya tinakbo ko. <laughs> Hindi na ako nakapag-vlog. Kaya mga kapinboy, yan ang buhay <laughs> dito sa New Zealand. Commute tayo kasi makakatipid. Nakakatipid talaga ako. Ang laki ng tipid ko kapag uh, nagko-commute lang talaga. Wala akong iniisip na weekly ng sasakyan. At wala rin akong iniisip na syempre yung gasolina, yung maintenance ng sasakyan. At syempre mga insu- insurance pa. So ayan, dito, papaload lang ako dun sa bus card ko, thirty. Minsan twenty nga lang, nagkakasya, twenty. Kaya naman nagkakasya kasi pinahatid ako ng mga kasama ko hanggang bahay. Kaya nakakalibre tayo ng pamasahe. Kaya yung twenty dollars na load ko sa card, nagkakasya ng isang linggo. Yung five days kasi ang pasok eh. five days yung pasok, dalawang araw ang day off. Yung twenty dollars ko nagkakasya sa limang araw na pasok. Kasi ang pasok ko, ang, ang bawat biyahe kasi two fifty, parang ganun eh. Parang two fifty ang isang mula bahay hanggang trabaho, two dollars and fifty cents. Tas pauwi naman, two dollars and fifty cents naman ulit. So parang five dollars ang aking balikan.
Eh pagka ano, pagka hinahatid ako ng mga kasama ko sa trabaho, nakakalibre ako. So ayun, nagkakasya yung twenty dollars sa isang linggo. Sa five days pala. So ayun mga kapinboy, ang bilis ng biyahe. Biyahe na papunta Manurewa.
പിന്നെ ഓർക്കലൊരു ചെറുപ്പം മൂടനുസരിച്ച്
Hindi pa ako nakakain ng hapunan. Hindi ko nakain yung baon ko kanina dahil maraming ginagawa.
ഏ
Initin ko na lang.
കേട്ടില്ല.
Initin ko sa microwave tapos doon na ako kakain sa bahay. So ayun mga kapinboy, biyahe biyahe.
നീ കൊള്ളാന്ന് പറഞ്ഞോണ്ടോ?
Nag-exercise pa yung lasing oh.
എന്നോട് ഒരുപാട് നല്ലതാന്ന് പറഞ്ഞു.
Nag-exercise pa yung lasing.
ഞാൻ അതുകൊണ്ടിട്ടൊന്നുമല്ല, മറ്റേത് ഒരുപാട് നാളായി കിടക്കണം, അതുകൊണ്ട് മാറ്റിയിട്ടാ.
Nag lumambitin pa yung lasing.
അതല്ല, ഒരു pink കിടന്നത് അത് മാറ്റിയതാ ഞാൻ ഇപ്പത്തെ ഇട്ടത്.
Lumambitin pa yun, nag-exercise. Baka bumagsak to eh. Delikado. Ayun mga kapinboy, mamaya ulit.
മറ്റേതിന് ഞാൻ നേരത്തെ ഇന്നലെ തന്നെ ഇട്ടതാ.
Mas ni kuya, naglalambitin dito sa hawakan ng ano, hawakan ng bus eh. Ayan, nandito na tayo sa Manukau Super Clinic. Mga fifteen minutes pa hanggang bahay.
ഞാൻ എക്സാം അതാണ്. അപ്പൊ എനിക്ക് വേണ്ടി ഇരിക്കാറുണ്ട്. ഇന്ന് വരും നാളെ വരും എന്ന് പറഞ്ഞു.
Baba na tayo.
ആര്
Dito na tayo sa Weymouth Road.
നാളോട് ഞാനെന്ത് രസിക്കാനാ പൂറിയ പോലെ. കൊലയാളി ഞാൻ നല്ല ഓർക്കണ്ട ഓർക്കണ്ട അവിടെ തന്നെയാ നിൽക്കുന്നത്. നീ അപ്പൊ നീ എടാ ഉള്ള തന്നെ എഴുതണ.
Thank you. Uh, nandito na tayo sa Weymouth Road mga kapinboy. Yun. Nakarating din. Mabilis din yung biyahe. fifteen minutes nga. Ayun mga kapinboy, papunta na akong bahay. At kakain pa ako at nagugutom talaga ako. Iinitin ko yung pagkain ko. Hindi ko nakain yung baon. So ayun mga kapinboy, maraming maraming salamat uli. At salamat sa panonood, salamat sa hindi pag-skip ng ads. At salamat sa suporta nyo. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.